Kaya mga guys, uh, nandito na tayo, malapit na tayo sa boundary ng uh, Cabuyao sa Barangay Kaingin. Lalakad tayo dito para maipakita natin sa inyo yung uh, lumang terminal dito ng mga bangka. Ewan ko kung nandyan pa rin. Uh, ipakita natin sa inyo. Kasi dito dati yung mga sakayan ng mga papuntang Talim Island. Lalakad tayo dito. Medyo mainit na ating nilalakad. Yan mga guys, ito na yung uh, boundary dito. Ayan, ang ganda ng sasakyan niya, hindi, hindi remote lang. Kaya lang hindi nakayanan yung uh, tawag dito, paakyat. Ayan, ito, ito na yung boundary ng Barangay Kaingin, Santa Rosa. Yung kabila, pag nakatawid ka dyan sa tulay, eh, sakop naman ng Kabuy, Cabuyao, Laguna. Ah, kaya tayo, papunta tayo dito sa terminal ng mga lumang terminal sa mga bangka. Yan, ang dami mga basura naglulutangan, no? Dati nawala to kasi kaya dati nawala to eh. Mga nakala, nakalipas na mga nakaraang taon. Walang mga basura, walang water lily. Kasi kaya kaya gano'n dahil uh, sa pagbaha yan. Ayan. Dami nagtitinda ng mga isda, oh. Ayan. Yung mga nagtitinda ng mga isda yan. Ayan, ito pag diniretso niyo ito mga guys, papuntang bayan na yan. Ang pamasahe dito ay fifteen pesos lang. Kasi kuminsan dito dumadaan. Kaya papunta tayo dito sa lumang terminal para may pakita natin sa inyo. Naglalakad tayo dito.
Dito yung lumang terminal ng barang, uh, Barangay Bigaa, uh, Cabuyao. Hello, Chocho. Yan, para may pakita natin sa inyo. Ay, meron parang gumagawa sa dulo mga guys. Yan, pakita natin sa inyo. Hindi lang makikita yan sa camera eh. Uh, inaayos din nila pala. Ibig sabihin, ah, wala pa palang, hindi pa pala, hindi pa pala nag-ooperate dito. Ayan. Maganda to pagka naayos din. Kasi para kabilaan din yung terminal. Maganda. Kasi yung kabila, kasi yung doon sa kabila sa Santa Rosa, diyan sa Kaingin, maayos yung uh, terminal nila. Maganda na rin to pagka naayos na. Ayan. Ito yung lumang terminal dati ng mga bangka, ang biyaheng Talim Island. Ayan, ang dami mga kan. Ah, wala na, wala na pala. Hindi, hindi akala ko ginagawa, kuwan pala. Mga plastic pala dito. Wala na, ito mga kuwan pala nila to. Yan, mga sako pala ang kuwan dito. Akala ko, uh, akala ko inaayos nila. Yun nga, mga kuwan pala to. Mga plastic. Wala na pala, hindi na pala kuwan dito yung terminal. Hindi na pala naayos. Ayan. Ito na lang, pakita na lang natin sa inyo. Yan, abot ng tubig dito kasi malalim eh. Ayan. Ito yung mga tawag dito, mga plastic. Saka yung kwasang mga rip. Ayan. YouTube. Ah. Yan, ito mga guys. Ito na kasi wala na yung terminal dito, yung lumang terminal. Yung mga sako nila, diyan nilalagay na lang sa, ano tawag dito? Basket. Paldo. Ayan. Ang ganda nga yung mga kanila. Oh. Yan. Yan, shout out sa inyo lahat dito ha. Ano pangalan para shout out natin? Ano pangalan mo? Ayan. Yan mga guys, so ito na wala na kasi, uh, wala na palang mga bangka dito. Kaya uh, ano, matalahib na. Nandun na sa kabila yung terminal ng mga bangka, yung mga biyahe papuntang Talim. Nandun na sa Kaingin. Okay guys, uh, balik na tayo at ay pauwi na rin. Yan mga guys, uh, pabalik na tayo. Dito. Ito yung uh, Barangay Bigaa. Ayan.
Yan. Pabalik na tayo sa amin dito sa uh, Kaingin. Ayan. Yan mga guys, oh. Dati nung nakarang taon malinis dito. Pero ilang bagyo na kasi dumaan kaya wala talaga magagawa. Ayan. Daming basura naglulutangan. Okay guys, uh, putulin ko na to sa lahat ng ating mga subscriber. Uh, ingat po kayo. Maraming salamat din sa mga manonood nito. At uh, hanggang dito na lang muna. Ingat po kayo at God bless. Bye bye!